Aktres na si Judy Ann Santos pinuri ng maraming netizens online matapos nitong ibahagi sa publiko ang kanyang pamamaraan sa pagtuturo sa kanyang anak na si Luna sa mga gawaing bahay. Mula sa official Instagram account ng celebrity mommy na si Judy Ann Santos ay proud at masaya nitong ibinahagi ang isang nakakatuwa at nakakaaliw na bonding moments nila together ng kanyang anak na si Luna. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin silang mag-ina na nasa isang laundry shop sa Spain kung saan sila kasalukuyang nagbabakasyong buong pamilya. Sa video ay mapapanood din na tinutulungan ni Luna ang kanyang mommy Juday sa pagla-laundry ng kanilang mga damit maging ang pag-aayos at pagtutupi ng mga ito. Hinangaan at umani naman ng papuri mula sa mga netizens ang video na iyan na ibinahagi ni Juday kung saan ay marami ang natuwa dito dahil sa umano'y pagtuturo ni Juday sa anak na si Luna sa mga gawaing bahay at pagtuturo nito na maging independent sa murang edad pa lamang nito. Kalakip naman ang video ay narito naman ang naging buong caption ni Judy Ann Santos kung saan ay sinabi nito na isa umanong achievement para sa kanya na nagpaturo sa kanya si Luna sa paggamit ng washing machine.
I thought can we share? Ayun, gusto gusto may chocolate.
Go, Baba. Yeah. It's a video.
I have the mais con yelo, super scrambled.
Scramble, chong.
Ugh. What do you like about the scramble? Talk me through it.
What's inside? What do you see? What's there?
What?
Powdered milk.
Powdered milk, marshmallow.
And that one is?
Chocolate. Chocolate scramble.
But it has what?
Same thing as Luna's, but with chocolate chips.
Same thing?
Yeah.
And dulce de leche drizzle.
Mm. Oh. Okay. That's sweet. Sweet tignan. Go.
Wow, sweet-sweetan ha. <laughs> Sweet pa talaga sila? <laughs>